Ano ni?
Palitan mo yung ano.
Hindi ah, hindi ko
Ala si Tita Ray.
Asus, dito ka mag-video muna!
Kanino itong power bank?
Oh, ha?
Oh, ba, di ba?
Sinong naglagay? Ito.
Baba ng ano? Buko. Oh, di mo na kailangan umakyat.
Baka pa kulatan, natangkon. Aji ko mga kalog, pinuros mo.
Ah, na.
Ah, that's testing.
Kailangan umakyat, oh.
Asa na yung ay?
Testing,
Ah, testing. Be, ako. Testing, dali, testing. Testing.
Testing, testing.
Uy, dito mo. Ako kaya.
Ay, matigas.
Gini, gini.
Si mahal sa.
Oh, tama, tama.
Pagpurusan niyo mo ito na nita ko inyo picture niyo, hindi.
Ha?
Pagpurusan di ni.
Tara. Bunuti, gano'n mo. Dali, dali. Okay, ikot-ikot mo lang to ganyan, oh.
Ikot, ikot.
Dali, dali.
Ikot-ikot mo lang. Para makita si King.
Lakasan mo, ha? Oh, eh, para makita ka lang ni King.
Halika na.
Yung kagaya ng ginawa ni tita. Ganyan-ganyan mo. Dalawa kamay mo.
Dito lang yan nilagay.
Oh, yan. Sige. Sige, hanggang sa matanggal. Oh. Tignan mo, ganyan yan.
Oo, ganun magpagtaro.
Ganun mo.
Ganun mo lang. Dali.
Oh, dali.
Ikutin mo lang, ikutin mo lang.
Oh, dali daw, ikutin daw.
Ikot mo, ikot, ikot.
Oh, dali.
Oh. Ay, oh.
Ito, mababa, te. Te, mababa.
Oh. Saan ka pa?
Ito, ito kasi, ito sa'yo. Uy. Ito sa'yo, ito sa'yo.
Mabilisan tayo.
Ganyan lang, oh.
Ah, kutkutin.
Ah, ako na magkutkot, eh.
Sige.
Na, kasi di mo nang niya, tap na maakas ka.
Sige, laksan mo.
Asan mo?
Akin na.
Yan ang ni, di TV yung
Yan, yan. Yan, ganyan, sige. Oh, malapit na.
Yung isa dito, kain lang ng kain.
Hindi na nakamisip.
Mamaya mabusog ka na.
Oh, bigay mo kay tita.
Papaay ako dito.
Walang tayan dito.
Ay.
Patay ka.
Kuya, akin na yung lagay ng sabaw.
Asa ng sabaw?
Gunding ni.
Magagawa mo lang eh.
Gaw-gaw ah.
Katamtaman lang, te.
Magagawa mo lang tinyugay.
Dali, magpitas. Kunin mo, pitasin mo yan ang pitas.
Dali na para may ano si Mami.
Ikaw rin.
Ikaw nga rin magtanggal.
Eh, dito, dito.
Diyan sa baba rin.
Mahal ah.
Padasin nyo man dahil may isa no mabalinan. Padasin nyo tabay sa ano mabalinan.
Yung isa. Yan, sige.
Manaw, nangalan niyo magkalaman na.
Yung kabila niyan, pang ano yata lagi ko.
Eh, gatuwang pukunan eh. Sige. Basic.
Sige mo na.
Wala ko na kami.
Mahulog na.
Wala ko na dyan, ako na dyan. Dali, umalis ka dyan.
Alis lang, kay matamaan.
Oh, ganda ng trabaho natin na ito na.
Siyempre.
Pinakamadali sa lahat.
Siyempre. Ang dami na kaya, o tulungan mo kaya ako.
Sige, malapit na.
Mahalo.
Huwag mo ilagay.
Malapit na.
Ano ba?
Guys, go! Sige.
One down.
Si Ramot.
Dahan-dahan lang rin, baka masira. Yung isa pa doon, no? Di, meron pa isa doon, no?
Natamaan.
Aray, talo-talo.
Tama.
Go.
Uy, yung huwag mo itapat dyan, madumi.
Dahil kita man ata basit, basit sa mo ti bagas na nako ata.
Yes, sa develop kami na dyan.
Makisama na na.
Nakalingan na mag-ilunay matak ko.
Sika mapanagpisian, hindi.
Agoy, wala si mama.
Sika panagpisian ako.
Agoy, wala si mama.
Drian.
Agoy.
Ako na dyan.
<laughs> Agoy, wala.
Dali mo dito.
Uy, uy. Mahal, umuuntol dyan, masusugatan ka.
Walang sasaway sa akin.
At ingatan natin natin, katakarga na di ba tatay?
<laughs> Wala si mama.
Nya manong?
Love, love, huwag kang umano kay daddy.
Adi ba si tatay yung dito? Nakarga na?
Tani, tani. Suday tayo basit anday.
Ha? Ijay.
Ay, kita man, tan man yung man, nagdakargara dito.
Yung maliit, ano, yun yung maliit, parang wala pa masyadong ano.
Gur ka manong,
Ay, ito.
Ito ang katapat niya.
takitanta.
Ito naman, sa isa.
Hintay ito pa gibangir ah. Takitan tayo, nagdadak.
Ito, uncle.
Yan yung maliit.
Nagadun ni.
Ano?
Eto, ang basit na kung takitan man, mabalin.
Ay, yan ba yung maliit?
Oo.
Ay, matanda naman yan, uncle.
Subukan natin.
Man eh, kimimasan na talaga basta ni.
Ah,
Awan.
Ay, man, parang.
love now.
Angapang kwa, angapang nino.
Pero di nga sinama si Kuya Bal.
Mga pangkaro.
Pa.
Panglikab.
Ito, tapusin, ubusin natin to.
Kakaruyi kaya mo
Ubusin mo na lang yan ako.
Ubusin na to.
Ya, ang di unay dapat tabgin iyay.
Yan o. Subukan nyo yan.
Ay, dapat ang bigar
Love! Love!
Mo naman.
Dahil man ako na eh.
Ubusin mo yung isa, dali. Ubusin natin to.
Padasan pa dahil ni.
Sa itong isa, dali.
Teka na kung.
May isa pa.
Ay.
Tumurti tayo ti may sa asa tayo na
Ito, dali.
Huwag mong itapat yan kasi madumi, oh.
Yan. Sige.
Ni,
Tignan mo, oh, madumi na
Sige.
napangkunsan.
Tangko na eh.
oh.
Lapadasan lang anak ko.
Sige.
Oh, natangko na niya.
Mas
Tamo.
Man, mayat, mayat.
maano nga yan. Hindi nang mas matanda yan nang.
Ano?
Mamaya na na. Maya dyan.
Tangko na, tangko.
Mabalin, ani, natin, men.
Ay, dahil ito.
Hindi, mas matanda kasi itong ano, mas matanda yun lang.
Ay, tunog buko salad tayo. Tunog buko salad tayo, ding.
Uy, buko salad, ganyan.
Tangko na unay lagi yan.
<coughs> Mas matanda na yan, ibuko salad na.
Ay, natangkan manong baya mo.
<coughs> Matigas.
Dayta ni. Dayta pinadas yon.
Pasaway dito,
Uy.
Ah, ito na lang ang
pasaway dito.
Ay.
ubusin.
Bakit si Tita na
Puso niya nagtagata.
Hindi kami dito, ha.
Nukurang akin tayo pa'y gala.
Hindi kami dito, huwag kang mag-aaway dito.
Uy, mahal.
Nya
Disgrasya na.
Baka ano yung mukha mo kami dito.
Ala, kasano pinagpispisim kami nandi.
Kaya nga.
Ni, may busmo ta danom no.
Putulin mo na dyan.
Nagalto.
Oh, mas magaling pa ako.
Oo, sariya. Lagay mo doon.
Tapong ka ni Ate Naidin.
Mas magaling si Mayet kaysa sa iyo.
<laughs>
Tsaka ni Ate Naidin.
Wala talaga naman!
Ano yan?
Bitawan ko.
<laughs>
May tao ko.
Delicious.
Delicious.
Kitang-kita sa video. Kinamay.
Ano ba yan?
Dan, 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 dan.
Huli ka mo.
Alikabok.
Ah, huli ka, boy. Yung cellphone mo, basa na, boy.
Sarap na yan.
Oh, kaya nilagay mo lang dito.
Ha? Sabi?
Basa.
Maba, purasan mo ba?
Wala.
Kasya pa yan, baka wala ng lasa yung ano. Yung.
Wala na talaga kuya, may isa lang yun.
Hindi, mahal. Sige pa, isa pa.
Napakasarap naman ang merienda namin ngayon.
Nang, ano mo pa lang.
Sariling gawa.
Si ano, own work.
Nahulog pa.
May ganito kami.
Ay, matigas na to ah.
Do you know what homework?
Ito, matigas na nga ito.
Yun yung pinapagawa ng teacher namin.
Mahal, wag na ito. Oh, sobrang tigas. Pang ano na ko ito, pang kopra.
Homework daw, homework.
Own work?
Ay.
Ayan, pwede pa yan.
Own.
Hindi, ano yan.
Own work.
Oh, tanggalin mo.
Inar-alyansa ko dito.
Nakalawas pa yun.
Ito.
Mamay mo na yan, tayo tayo na naman kakain.
Hanggang nga pinaggasgay mo na kung.
Oh, sayang yung tubig.
Ako ng nyug yan.
Wala.
Ay, lagay mo.
Kayo dyan.
Buko kayo dyan, buko.
Good afternoon, good afternoon.
Good afternoon, good afternoon, good afternoon. Nandito tayo sa fishpond.
Mabasa da bag ni.
Kain tayo ng buko. Walang kamatayang buko.
Uy, kuya, ikaw ba ang kumain nito?
Hindi, te.
Uy, hindi. Ikaw lang kumakain kaya.
Ikaw.
Jibangir manin ah.
Kura.
Kurang diyan akong paparantan ni. Diyan ni.
Ria, tika na.
Uy, sinasama kasi mo kasi.
Kakarosin ka naman.
Tigbirok tigbalin. Ore ka nagadun.
Eh?
<laughs>
Lemon.
Nya idi dayto yun ni. Ay, buena ba? Itamding da kita kumula ni Manong ni.
Wala na kayo sa magkaroon. Wala na kayo magkikabilan kita karon.
Patay dyan.
Wala karon sa dyan.
Lanyo kita pagikanan ko ran.
Ay, dali, dali nyo na yung mga ano, paglagyan. Dito na lang.
Up. Dagitay na agbalin dagitay. Dayta Manong, ang agbalin dayta.
Hindi yan tae. Seaweed.
Dali.
Hmm?
Awan sa kita natangkong dita. At cellphone may ni cellphone na. Mayet. Ito.
Yung tigas na.
Ni cellphone ni. Mayet.